Parlina. Pagkatapos po niyan, yun naman ano, sinepa. Sa ilalim, two by six po ang ating ano, sinepa. Lalagay nila dito sa ilalim. Pagkatapos ma-install lahat ng ano, ng C-Parlins na two by four, pakuan ng mga yero. Yan ang mga nagawa ng mga tropa natin dito sa roofing framing. Quatro Aguas. Bali po yung, yung ano ng biga natin, yung lapad niya nasa eight meters po. Tapos yung dito, six meters. eight by six meters po ang mga yung sukat ng biga natin. Tapos plus yung bulada natin na ninety centimeters, di ba? Yung ating hips. Ah, pagsubok. Tapos, ano lasa ng gin?
Lasa buko.
Lasang buko daw yung gin, no? Sabi ni Pagsubok. Ayan mga boss. Naglalagay na tayo ng ano, parlina dito sa ating ano, roofing. two by four po yung ating ano, parlina. By one point five. Ayan. Good morning po. Balik trabaho na lang po yung mga tropa dito sa San Agustin Project dito sa Masantol. Ito, kanto pa rin ang ginagawa ni Ronald. Ronald, good morning.
Okay mga boss.
Ayan, si Ronald, mga, mga bintana po yung kinakanto niya. So, pagkatapos pong ma ma-install lahat yung mga ano, C-Parlins, pwede na tayong magbubong dito. Bali, long span po yung bubong dito. point five ang kapal nung ating ano, nung ating yero dito sa ating project dito. Ayan. Konti na lang, matatapos na yung ating ano, fabrication of uh, Quatro Aguas Roofing dito. Ayan mga boss, yung Quatro Aguas na roofing ang ginagawa natin dito. Angular, yung mga gina, uh, ginamit natin ano, mga rafter. Tapos si Parlins na two by four yung ating pakuan ng yero.
Ayan, konti na lang po. Pwede na tayong magbubong dito. Tapos yung mga window natin, ayan, yung mga kanto. Nakadalawa na si Ronald dito. Tapos yung poste. Ayan. Yun naman ang inaano ni Ronald doon. Yung sa kabila. Yung ating mga C O. Ayan. Nakabang na lahat. Tapos yung ating ano pala mga boss, yung ating panel board. Nilagay ko na rin. Ayan o. Oh. Plug in. Bali, nilalagay natin ano, breaker. Bali, ano, sampo. Meron tayong dalawang pair. Nick. Kumusta trabaho, Nick? Ah, Nick. Okay lang. Ala si ano, si Pagsubok. Ah.
Oh, oh, santa kay. Tawag ka.
Pagsubok. Ayun, si Pagsubok. Pagsubok, good morning. O, shoutout mo yung mga viewers natin. Subscriber. Sabi mo, good morning. Ayan, si Pagsubok. Tagalo pa rin. Wala, wala nang ano, mixer na. Ano, asan, asan yung ano, mixer?
Wala na, boss.
Bini, bini, bini ang tata ni Pagsubok eh.
Binatak na, boss.
Ah, Pagsubok. Ah. Wala na yung mixer natin. Mano-mano na lang. Iniram ni, ano, iniram nila yung ating ano, mixer mga boss. Ayun. Tapos yung ating ano, uh, mga door jamb dito. Naka-install na yung isa. Bali dalawa na lang po yung lalagay natin. Metal na, na ano, door jamb ang naka-design dito. Up, saguli. Sandali lang. Dito sa likod ng ating ano, project. Plastering. Ang ginagawa ni Raymond sa mga C H B. Ayan. Dito sa safety tank natin, Poso Negro, naka-plastering na po yan. Nilagyan natin ng ano yan, Sahara para hindi mag-leak sa labas. Patapos niya, flooring naman.
Purlina. Pagkatapos po niyan, yun naman ano, sinepa. Sa ilalim, two by six po ang ating ano, sinepa. Lalagay nila dito sa ilalim. Pagkatapos ma-install lahat ng ano, ng C-Parlis na two by four. Pakuan ng mga yero. Kaya yung mga materials natin. In-order ko po kanina yung two by six na parlina by one point five po. Ah, pagsubok.
Oy.
Mukhang pagod na pagod ka.
Oh, nalo.
Ano yung merienda kanina?
Ah, sopas.
Sopas? Hmm. Kaya pala tumataba ka. Ah, sopas yung merienda mo. Ano? Ah, Ronald.
Awas. Okay, kaya bak.
Ah, shout out mo yung mga mga viewers natin.
Ayan.
Talasawang walang walang sawang nanonood sa ano natin, sa munting vlog natin. Ah.
Ayos, ayos.
Ayan, yung misis mo, si Alona, shout out mo.
Oh. Shout out.
Nakuha kaya mo. Tanggalin mo yung mga.
Shout out.
Yan, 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 yan mga boss, si Pagsubok. Bagong tropa natin dito sa ano, project natin. Boss, yung si Melvin, tsaka si Romel. Nandun pa, nandun pa sa taas. Dito, meron tayong ano, design. Probe, ayan. Bali po ano yan. Apat na uh, design. Bawat po ano, poste, meron siyang ano, probe na ano, design. Lahat po yan nakapaikot na poste, meron siyang ganyan na design. Nasa ano po yan, nasa plano. Po si Ronald yung mga kanto. Mga bintana. Nick! Ah! Ah, ano balita? Mukhang tumatangkad ka, Nick ah. Ah. <laughs> Ano, anong iniinom mo? Star Margarine na kinakain mo? Kaya, kaya tumatangkad ka. <laughs> Ah, tangkad po, six footer po yan, si Nick. Madalas kumain ng Star Margarine na. Wag na. Ay, plastering tapos na dito. Doon naman sa kabila yung ginagawa nila. Ni na Raymond. Safety tank. Baka D B C yung ibang tropa natin, pwede na ano yan, formaan sa, ano, sa slab.
Kanto ni Ronald. Ah, matalim to, Ronald ah.
Oo, boss.
Di kaya masugatan yung mga bata dito pag, pag ginamit na to? Ah, Anik, matalim oh. Ayan ah. Delikado to ah.
Ang mga sugat nila.
Ayan mga boss, yun ang mga kanto ni Ronald sa mga bintana. Matalim ano.
Oo, boss.
Yan, si Nick, yung mga gumagawa natin ng ano, ng mga probe design sa poste. Ah, sa pa ako na. Ah, taas tayo mga boss. Para i-check natin yung ginagawa ng mga tropa natin dito. Sampa tayo sa taas.
Boss, ito yung tama yung Ken.
Alin?
Ano ito? Yung tama.
Dali, okay.
Yung pa sobra ka.
one, two, three, four, five, six, one, two, three, four, five, six, seven. Bali, pito. Pito mga boss yung kanyang ano, pakuan ng yero. two by four by one point five. Tapos lalagay din tayo dito ng ano, ng flat bar. Dalawa. Agwat niya nasa sixty centimeter na Romel. Yung ating ano, yung ating mga two by four na parlina, pakuan ng yero. So ayan ang mga nagawa ng mga tropa natin dito sa roofing framing. Quatro Aguas. Bali po yung, yung ano ng biga natin, yung lapad niya nasa eight meters po. Tapos yung dito, six meters. eight by six meters po ang mga yung sukat ng biga natin. Tapos plus yung bulada natin na ninety centimeter, di ba? Yung ating eaves. Tapos lalagyan pa natin ng ano to, ng mga boss, ng angular stopper. three sixteen by one by one media ang lagay mo ha, Romel, sa mga stopper natin. Ayan. Tapos yun naman sa kabila. Bali, dalawa pa dyan, no? Dalawa pa. Tapos niyan, sinepa natin two by six by one point five. Ayun, na deliver na kanina.
Ayan mga boss, pahinga na yung mga tropa natin. Ito yung nagawa natin maghapon. Yung poste, nilagyan natin ng ano, chrome. Tapos yung window doon, nakakanto na yung side. Yun na lang pong sa uh, ilalim, tsaka yung sa header. Tapos dito, malinis na. Kailangan malinis sabi ko sa kanila bago tayo umuwi. Pag Sabado. Ayan o. Plastering. Ayan. Konti na lang po. Tapos na yung plastering natin. Dito sa side, ano lang po yung canopy at saka yung mga poste. Ang hindi pa na plastering yung mga poste. Tapos yung dito, yung framing natin sa roofing. Sinepa at saka yung parlina na pakuha ng mga yero. Sinepa na lang po yung dito. Yung kulang natin dito sa side.
Ay,
Tapos yung mga tropa natin, ayan. Pag Sabado, ano Nick?
Team Bilog.
Jim Bilog.
Siyempre.
Ayan, oh. Ayan, shot mo yung mga tropa.
Pula.
Ah, pagsubak. Ano lasa ng gin?
Lasang buko. Matamis.
Lasang buko daw yung gin, oh. Sabi ni Pagsubok.
Balat sa pulo ah.
Ah, si Mark Anthony Fernandez, the six-footer man.
Mga tropa. Hello. Ito, nag-chat.
Ayan, si... Ah, paalam ko na, mga boss. Hanggang dito na po yung munting vlog natin.
Thank you, boss.
Salamat sa mga walang sawang manonood ng mga viewers natin tsaka subscriber. Uh, paalam ko na, Nick, uh, Mark.
Maraming salamat sa inyong pagpanonood.
<laughs> uh, Jim Buko.
Jimbo.
Ah, uh, Pasubak.
Oh. Oh, Jimbo ko.
Okay.